Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay November 3, 2025, Lunes. At ngayon ay ginugunita natin ang kapistahan ni San Martin de Porres, isang relihiyoso. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma, chapter 11, verses 29 to 36. Mga kapatid, ang Diyos ay hindi nagbabago ng isip tungkol sa kanyang mga kaloob at pagtawag. Dati, masuwayin kayo sa Diyos. Ngunit ngayoy kinahabagan sa panahon ng pagsuway ng mga Hudyo. Gayun din naman, sila'y naging masuwayin, ngayon kayo'y kinahabagan upang sila'y kahabagan din. Sapagkat hinayaan ng Diyos na maalipin ng kanilang kasalanan ang lahat ng tao upang maipadama sa kanila ang kanyang habag. Napakasagana ng kayamanan ng Diyos. Di matarok ang kayamanan, karunungan at kaalaman ng Diyos. Hindi malirip ang kanyang mga panukala at pamamaraan, gaya ng nasusulat. Sapagkat sino ang nakaalam sa pag-iisip ng Panginoon? O sino ang naging tagapayo niya? Sino ang nakapagkaloob ng anuman sa Diyos para siya na may gantimpalaan? Sapagkat mula sa Kanya at sa pamamagitan niya at sa Kanya ang lahat ng bagay. Sa Kanya ang karangalan magpakailanman. Amen. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa pagpapatuloy po sa ating pong pagsisimula ng bagong buwan, no? Buwan ng Nobyembre. At matapos nga natin na gunitain ang araw ng mga banal at ganun din ang mga kaluluwa ng mga yumao natin. Ngayon naman ay muli tayo po ay gumugunita ng isang kapistahan, si San Martin de Porres. Malaki po ang bahaging ito ng ginampanan sa akin dahil sa buhay ko, no, bilang pari. Kung maalala ko po, nung ako ay maliit pa lamang, madalas akong isinasama, no, ng papa ko sa tuwing siya ay nagsisimba. At sa lugar namin, sa Singalong, meron pong isang kapilya, no, na San Martin de Porres. At doon Doon niya ako sinasama kapag siya ay nagsisimba at marahil, no, yun ang pinaka unang bahagi ng buhay ko na namulat ako sa banal na misa, no, sa pagsisimba at talagang mayroong laging, no, wisdom sa bawat karanasan ng bawat tao. Sino ba naman mag-aakala, no, na ang isang musmos noon na hila-hila lamang sa pagsisimba sa kapilya ni San Martin de Porres ay siya na ngayong nagpapahayag ng salita ng Diyos at nagmimisa sa iba't ibang mga kapilya. Kaya sabi nga, no, sa ating unang pagbasa, sino bang nakaka alam ng karunungan ng Diyos? Sino ba ang makakabatid nito? Wala. Kaya nga si San Pablo ay nagpapaalala sa atin na talaga lubhang napakasagana ng kayamanan ng Diyos, ng karunungan ng Diyos at ng kaalaman ng Diyos upang maunawaan niya at maintindihan niya ang ating mga nagiging mga pagkukulang, yung kahinaan natin, yung limitasyon natin. Alam ng Diyos ito. At kung kaya naunawaan niya tayo at dahil meron siyang pangunawa sa atin o compassion, tayo po ay kanyang pinapatawad sa ating mga kasalanan. Lalo't higit kung ito ay ating pong hinihingi ng tawad sa Kanya. Kaya patuloy nawa natin, no, na pagnilayan ang ginagawa ng Diyos para sa atin. No? Hindi mahalaga kung ano yung ginagawa natin para sa Diyos, kundi ang mas higit na mahalaga na makita at maunawaan natin ay kung ano ang kayang gawin ng Diyos para sa atin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.